What's up, mga kangaroo? Paano tumawid sa Australia? Uy, nakita ko dito eh. Yung ginagawa nila kanina eh. Pag tatawid ka, hindi ka pwede basta tumawid dito. Ito, ayan. So, ayan, naka-stop. So, pipindot ka dito. Ayan. Ayan. Tapos pagka nag-green na, pwede ka nang tumawid. Ikot-ikot muna tayo sa city, mga kangaroo. Tayo na makakainan, gutom na. Napakalamig. Alas 6 pa lang ng hapon dito, pero ang dilim na. Tagal naman mag-go. Ayun. Tatawid ang person. Yeah. Green. Takbo, takbo, takbo. Alright. Oh, bilis mag-red oh. Kagi-green lang, tapos nag-red na agad. Hindi ka pwede basta tumawid eh. So, yan lang, mga kangaroo. May natutunan tayong bago. <laughs> Yeah.